Yan, oh. Ah, ah, yan, ah, Miss Korina, ang bongga, no? Ah, kasi ang favorite ko ngayong newscast yung sa'yo eh. Agenda. Tapos ngayon, may hapon pa, oh. Wala nang karapatan, walang pahinga, walang siesta, oo. Pero syempre, dati kasi, yung, yung sa A B S mo naman, meron kang afternoon, di ba? Oo. Pinapanood, pinapanood talaga namin. So, um, ready ready ka na to, um, na mag-reyna pati sa hapon. Kasi ngayon, ang lakas, lalo na sa A B market ng ano mo eh, ng agenda.
Pag iniisip ko nga yung career ko, June, parang one hundred years old na ako talaga. Kasi mula umagang-umaga sa radyo hanggang gabing-gabi sa The World Tonight, ginawa ko na yata lahat ng time slot. Eh, hindi pa kayo pinapanganak noon. Pero lahat na yata ng time slot pinagdaanan ko. Kahit itong alas kwatro, pinagdaanan ko na rin yata ito. Ang unang-una kong ginawa na parang ganito is, if you remember Doctor Love, yung Kayo ang Humatol. Si Charo Santos ang producer. Si Alicia Vergel ang aming barangay captain. At dito kami talaga sa barangay, nagre-referee ng mga nag-aaway tungkol sa manok, tungkol sa kabitan ng kuryente. So medyo sanay ako sa ganitong format. It's one of my earliest shows, Kayo ang Humatol. So ngayon, siesta, ah, nakakasingit naman. Maglalagay na rin ako ng folding bed sa makeup room. <laughs> Ako, magsama naman kayo ng masahista dyan. Pero sabi ko sa sarili ko, sabi ng asawa ko sa akin, why do you work so hard? Bakit kailangan mo pang gawin ang lahat ng yan? Sabi ko, well, they like me. <laughs> So, kailangan siguro pagbigyan ko na rin dahil hanggang kaya kong gawin at na-challenge akong gawin, pagsisikapan ko talagang pagtiyagaan at gagawin ko. I'm very healthy. I take care of myself very well. I make sure I have eight to ten hours of sleep a day.
Really? Na, na, nagagawa niyo yun?
Tuloy-tuloy. Nagagawa ko yun. Nagagawa ko yun. Pagka napagising ako na medyo maaga-aga dahil yung mga anak ko ang kukulit, matutulog ako ulit pag kulang ako sa eight to ten hours. I think sleep is so important for your mental health. And ipag-jogging mo na ako mula dito hanggang ano, hanggang uh, <laughs> uh, Alabang. Huwag lang yun sa isip, yung marami kang iniisip. At yun ako eh, ang dami kong iniisip. So, yung pagpapahinga ng ating isipan, napaka-importante. So, I don't know about Reyna. Nakakatakot ang sinasabing Reyna, no?
Ah, sabihin na lang natin ako ang alipin. Alipin ng industriya. <laughs> Kasi mula umaga hanggang gabi ay nariyan pa rin ako, and that is a very big blessing. It's an honor, it's a blessing, nandito pa rin tayo at nakakatulong pa rin tayo sa tao.
Yan, oh. Kala ko pa naman, ano, um, sabi mo kasi eight to ten hours of sleep, tama, no? O, kala ko pa naman may balak ka pang magkaroon ng daily morning show. <laughs> Eh kasi sa weekend, ah, bongga rin, di ba? Dal- dalawang weekend show mo, no? Tama?
Oo. Anim. Anim ang programa ko.
Ang bongga.
Ba- by, the, by January, magiging anim.
Ikaw pa ang producer.
<laughs> Ano, wala kang masabi, no? Dahil ko pa yung nag, nagtutulak ng kariton para nag...
I- ilan, ilan yung produce mo, Korina?
I produce uh, four of the six. Yun ang mahirap. Pagka ikaw yung, ikaw na yung humaharap, ikaw pa yung nagpo-produce. Tapos yung mga tanong sa'yo, anim na set ng tao yan. Na tinatanong sa'yo, ano ang susunod na kakainin ng technical? <laughs> Hindi ba? Sabi ko, talaga ba Lord, ito ba talagang kailangan kong gawin? <laughs> So, kinakaya naman. Mabuti na lang magagaling ang aking mga kasama sa trabaho, napaka-importante nun, time management, at kung ako isang ordinaryong tao rin naman, Monday to Friday naman talaga ang trabaho, di ba? May body clock pa yan. nine to six. Eh, ganun din naman ako. Kaya lang, nasa mga programa ako lumalabas. Kaya, kaya naman kung sakali.
Okay po. Yan, ibang klase. Pero eto, dadagdag ko kay Doktora Camille. Siyempre, Doktora Camille, kanina binanggit mo nga, sa simula pa lang talaga, ah, talagang nandito ka na, di ba? Ikaw, ah, sa trio Tagapayo, ikaw talaga yung hindi nawala eh. Oo. Um, so, um, Doktora, siyempre nakita mo kung paano si Ami, paano si Jelly, ngayon si Korina. Yan, naka-anim ep- na episodes na kayo na tinaping. Okay. Ah, sorry, yung camera ko na Korina. Yan. Eto na, ah, ano ang kaibahan nilang tatlo? Ah, ah, ano si Ami, ano si Jelly, and ano ngayon si Korina ah, sa face-to-face? O, ano-ano yung kaibahan nila?
Um, one thing siguro, pagdating sa time, parehas sila ni Jelly sobrang on time. So yun yung nak- may time kasi siguro nung time na yun, sorry ha, kasi it was a time na, na naglilinis siya eh.
So late si Ami? Yeah. Ah, okay.
Kaya talagang medyo hirap kami noon. At saka at the same time, siguro kung napansin nyo, Novaliches kami. Ang hirap naman nung nasa Novaliches noon. <laughs> Kaya ang hir- ah, lahat medyo ma- may pagkakataon na nalilate. And then when the show started, parang umabot kasi, siguro hindi ko yun ma-experience kahit kailan na umabot kami ng three thirty in the morning.
Yung, yung sa first, ano talaga na face-to-face, umabot kami ng three thirty, four thirty. Kaya yun yung parang talagang hirap din kami ngarag pa at the same time. Um, so, um, in terms of professionalism, siguro six episodes pa lang kami, pero nakikita ko, napaka-professional ni Ate Korina eh, pagdating sa ganyan. And then, sa opinion, sabi ko nga kanina, um, nasanay ako na ang mga host nakadikit sa prompter. Parang, di ba, they give their cues sa prompter. Dito, pagdating kay Ate Korina, she makes her own, ano, yung mga advice na talagang sa kanya nanggagaling, hindi siya tumitingin sa prompter. So yun yung talagang makikita mo, it's a work of a journalist rather than an entertainment or na host pagdating sa
So pwedeng sabihin mo, eh, parang sinasabi mo, siya yung swak na swak talaga for face to face.
Oo. Dahil kasi, sig- alam mo, sa hindi lang experience ang pinag-uusapan dito eh. Siguro dahil kasi marami siyang na- naranasan na hindi katulad ng ibang mga artista. Dahil kasi karamihan sa host namin mga artista eh. Di ba? Hindi katulad noon na na sa, kay Ate Korina na talagang sabihin na natin, marami siyang nar- naranasan based on yung lahat ng mga nakita mong episodes sa different shows niya. So talagang nakakapagbigay siya ng opinion. And one thing, baka akala niya yung sinabi nga kanina ni Donita na yung mga experience niya, hindi rin namin akalain na pag pinag-usapan yung tungkol sa renta, nagrenta rin pala si Ate Korina, yung talagang mga ganong klaseng experiences, nakakagulat na malaman namin. Kasi all the time, ang nasa pananaw namin, A P crowd yung alam namin na kaya niyang, eh, ano, swak siya doon. Pero dito, C D E F, kayang-kaya niya.
Yan, ang bongga ng sinabi mo ha, Doktora Camille.
Yun po.
Ako, baka mamaya ireklamo ka ni Ami, Jelly, ni Carla sa ano, harapin ka dito sa face-to-face.
Thank Um, we would like to acknowledge lang din po the presence of Attorney Lorna Kapunan.
Nakakaloo.
Ayan, makasama po natin siya dito sa Face to Face Harapan.
Uy, thank you ah, thank you.
Thank you po, Sir June.
Uh, congratulations, yan.
Okay, siguro po last question mula kay Jessica ng Inquirer po.
Um, congratulations po, Miss Korina.
Ayan.
Uh, my question po, po is, how did you mentally prepare for this po? Because may notion po kasi na sometimes kung ano yung nangyayari sa work, minsan po nadadala niyo sa bahay. So, um, may naging di- um, may na-discover pa po ba kayo sa, sarili, sa sarili niyo? And so far po, on, in those six episodes, may lesson po ba kayo natutunan sa mga naging ep- um, sa mga naging guests po?
Marami. Alam mo, I'm a... Ano kasi ako eh, I'm a... If for anything else, I'm a lot of things. Good and bad. But if anything, I'm very empathic. No? Naka, ano ko eh, mabilis ako makarelate. Mabilis ako makarelate sa kausap ko, sa pinapakinggan kong mga tao. Kaya parang hindi, hindi ako makatiis na hindi ma-involve, you know? And to honestly, sincerely try to help. Yan ang D N A ko talaga. Yung makatulong. And I think that's very important if you come into a show like this.
Kailangan ano eh, authentic yung concern mo para maresolba mo yung sitwasyon. So I, that's something that um, I've always known about myself. And uh, dito ko nakikita, and ito yung isa sa mga bagay na pinag-usapan nga namin. Yung ending ko sa isang programa, sabi ko, ito ay salamin ng sobrang kahirapan ng tao. Sa sobrang kahirapan ng tao, ayan, magsasabunutan talaga sila live on air. Kasi yung emosyon nila very raw. So I said that this is the mirror of true poverty in this country. Yan ang nangyayari. Yung kawa- kawalan ng kaalaman sa mga pwede palang ibigay ng local government, di nila alam. Maraming mga bagay ang pwedeng matutunan at uh, I think uh, this is a great vehicle para matuto ang mga tao how to resolve problems.
Okay po, to be fair lang, uh, let's ask the same question po kay Attorney Lorna Kapunan po. Uh, earlier po, tinatanong sila, uh, was it working with um, Ate Koring, Miss Korina Sanchez? Would you like to give some insight lang po, Attorney?
Uh, it's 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 very different working with a real journalist. Uh, as uh, Doctor Camille said, iba yung working with artista, iba yung working with experience. And uh, Miss Korina Sanchez has made a mark for herself, alone. Alone by herself, trying to solve people's problems, no? Dito sa face-to-face, kaming mga trio tagapagpayo, eh, nagbibigay lang ng payo. But in the end, it is uh, Ate Koring who listens to all the payo and relates it to the actual case studies, case situations. Tapos siya yung nag-gel, no? So, maganda ang, maganda ang format ng program because may, it's probably her experience as a journalist. She's able to come out with what is right, what is wrong, what is shallow, what is deep, yung totoong problema, no? And nagpapasalamat ako sa T V five, sa programa natin Face to Face, because talagang ito yung, as a lawyer, I've been in practice of law for forty-six years. Well, uh, huwag na kayong mag-compute kung <laughs> ilang taon na ako, but forty-six years in practice. At talagang ini-encourage ng Supreme Court ang barangay settlement. In fact, hindi ka makaka-file ng kaso sa court kung hindi mo na-exhaust ang barangay.
And that is why face-to-face is a means of helping the justice system. Yung mga hindi naaabot ng court system, yung mga hindi nakaka-afford ng lawyers or hindi nakaka-afford ng filing fees, yung mga problemang hindi na nila masolve sa barangay level, eh masosolve talaga namin sa face-to-face because of the wealth of experience. Nandyan si Doctor Love, giving spiritual and moral advice. Nandyan si Doctor Camille, Doctor Camille, who gives the uh, psychological, no? And nandyan naman ako, I, I bring, I bring to the discussion my experience. But all of our separate experiences come together with uh, Ate Koring. And of course, there's, uh, there's uh, Donita, no? Donita is able to lighten kasi kung minsan, kung minsan masyadong heavy, no? Makikita niyo meron kami mga episodes na talagang totoo ba? Totoo ba tong episode? Nangyayari ba to? So, uh, we also welcome the comic relief that uh, Donita brings to the set. So, yun lang po.
Thank you so much, Attorney Lorna Kapunan. And